Dito? Dito, ma'am? Ah, dito lang. Okay. Kayo po ang dahilan sa lahat na sumusuporta, nanonood, hindi po nag-skip ng ads. Ano mga buddy, yung pansit na niluluto natin. Ang bango. Inom ka tubig. Inom ka tubig. Ayos, hahangiti si kuya. Kain ka muna. Kain ka na. Hindi naman saganang akin kasi yung pagtulong na to, kundi sa inyo din na sumusuporta sa akin. Sa mga nagpapaabot ng tulong pagmamahal na siya kong ginagamit. Hindi man malaki yung maibigay natin, pero malaking tulong mga buddy yung almusal. Magkaroon ng laman yung tiyan mo para sa maghapon o hanggang tanghali. Napakalaking bagay nun mga buddy. Namamalimos. Hello po, Nay. Merienda ka muna, Nay. <laughs> Tubig. Inom ka muna, Nay. <laughs> Sakto, wala tanghalian, Nay. <laughs> Sige po. Sige, Nay. Pagod na ikaw. Nauhaw ang aking kasamang namili. So, ito na po yung mga pinamili namin. So, ano po to? Good for 100 packs po ito. I-plaster lang natin dito yung mga pinamili natin para bukas. At yan na nga mga buddy, akin nang niluto ang pansit na ating ipamimigay. So huwag kayong mag-alala mga buddy, ay naghugas ako ng maayos, ng maigi ng aking mga kamay bago ko lutuin ito o bago ko i-prepare ang pansit na ating ipamimigay ngayon ulit umaga. So, niluto ko na at kayo po ang dahilan sa lahat na sumusuporta, nanonood, hindi po nag-skip ng ads po. Mga buddy, yung pansit na niluluto natin. Ang bango! Kayo po ang dahilan kung bakit magagawa po ulit natin ang magbigay ng tulong kahit kaunti sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. So abangan niyo po ang pamimigay natin ulit sa kalsada. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po itong ganitong mga bagay na magagawa namin. Ayun mga buddy, kaya tayo, hanap po nga tayo ng bottled water. Ilan? May bottled water kayo, te? Pabili po. So mga buddy, meron ako nakitang bibigyan dito mga buddy. Ay.
Yun mga buddy, may nakita ako dito mga buddy, si Kuya nasa gilid. Ay grabe. Ikutan natin si Kuya, bigyan natin ng pagkain tsaka tubig. Kuya, grabe. Pansit, tinapay tsaka tubig. Si Kuya, Kuya oh. Ayan, si Kuya, grabe. Andito sa loob yung tinapay. Ah, inom ka tubig. Inom ka tubig. Yung sakit sa puso mga buddy. Si Kuya oh. Ayos, hahangiti si Kuya. Kain ka muna. Kain ka na. Kain na ikaw, kain. Grabe. Nadudurog yung puso ko kay Kuya. Grabe. Wala pa kasi ako sa kapangyarihan para gawin mga buddy na talagang tulungan siya. Ito lang yung konting bagay na maibibigay na maitutulong ko sa kanya sa ngayon. Pero parang sobra. Parang kinukurot yung puso ko talaga sa mga ganyan. Hindi ko siya makuhang tanungin mga buddy, gawa ng talagang na ano ako, naawa ako. Grabe. Grabe mga buddy, sobra. Iba yung ano ng puso ko. Tibok ng puso ko kay Kuya. Nakita ko siya. Kawawa. Kung meron lang ako sapat na kakayanan mga buddy. Bahala na ang Diyos mga buddy. Kung saan niya tayo dadalhin.
At kung ano yung pwede nating magawa para sa kapwa natin. Yes, tuloy-tuloy lang tayo mga buddy. Kahit sa konting bagay, makatulong tayo sa kapwa. Yung iba mga buddy, pasensya na kayo, hindi ko na makuha ang video ha. Gawa ng iba yung pakiramdam sa akin kasi mga buddy. Minsan pag nakakita ako ng aabutan, hindi ko na nabibidyoan mga buddy kasi bigay na lang ako ng bigay. Ang purpose naman nito mga buddy, eh, hindi magbigay para mag-video. Ang purpose ko naman dito mga buddy, eh, magbigay para makatulong. Yun nga lang, syempre, kailangan kong ipakita rin sa inyo mga buddy kasi hindi naman sa ganang akin kasi yung pagtulong na to, kundi sa inyo din na sumusuporta sa akin, sa mga nagpapaabot ng tulong pagmamahal na siya kong ginagamit. Kaya kailangan ko rin i-video mga buddy. Pero pasensya na kayo mga buddy kung hindi lahat natin na video. Kasi iba yung ano ng puso ko mga buddy. Yung nararamdaman pag anong nagbibigay na tayo, iba yung saya. Pero nakakalimutan kong i-video. Alright, tuloy-tuloy lang tayo mga buddy. At bumili rin pala ako ng tubig kanina kasi yun ay isang importante. Ang dala ko lang kasi dito mga buddy ay tinapay tsaka pansit yung niluto ko kanina. Kaya ang problema, walang tubig. Ang tubig ang isa sa pinaka-importanteng kailangan nila mga buddy. Kaya bumili na lang ako ng tubig. Marami namang tindahan. Pag naubos yung tubig, bibili na lang ulit ako kasi palima-lima lang yung binibili ko kasi wala akong lagayan mga buddy. So yun, ito na tayo. Hanap muna tayo dito ng... Actually marami tayong pwedeng bigyan mga buddy, kaso pinipili ko lang din yung lubos na nangangailangan mga buddy. Para syempre, diba, yung mga alam natin walang masyadong kakayanan, hindi man malaki yung maibigay natin pero malaking tulong mga buddy yung almusal. Magkaroon ng laman yung tiyan mo para sa maghapon o hanggang tanghali. Napakalaking bagay nun mga buddy. Grabe, grabe yung ano ni kuya, puso ko kay kuya. Yun, tuloy-tuloy lang tayo mga buddy. <clears throat> May nadaanan ako dito mga buddy. Balikan lang natin si Nanay. Nanay mga buddy namamalimos. Hello po, Nay. Merienda ka muna, Nay. <laughs> Tubig. Inom ka muna, Nay. <laughs> Sakto, wala tanghalian, Nay. <laughs> Sige po. Sige, Nay. Buddy. Grabe. Si nanay. Wala daw siyang pamasahe. Ay, oh, grabe mga buddy. Ang kirot sa puso. Mga ganung mga marinig mo, mga buddy. Kung meron lang tayong sapat na kakayanan upang makatulong ng todo-todo sa kanila, gagawin natin mga buddy. Sana loobin ng Diyos. Nung dumating yung panahon na meron na tayong capacity na makatulong sa kanila, na hindi lang tinapay ang maibigay natin, hindi lang tubig, hindi lang pagkain, kundi mabago sila, ibang may alis sa ganong kalagayan. Pero hindi natin magagawa yun kung walang patnubay ang Diyos mga buddy. Kaya ilagak natin lahat sa Kanya, yung tiwala. At siya ang nakakaalam kung ano yung mas makakabuti sa bawat isa sa atin. Ayan, so tuloy-tuloy lang tayo mga buddy. Makahanap pa tayo dito. So bali, bibili muna ako ng tubig ulit. Kasi naubos na yung tubig ko. Wala na tayong maibigay na tubig. So hanap muna tayo ng tubig na mabilhan. Mahirap kasi ganito mga buddy. Pag mag-isa ka lang tapos walang top box yung ano mo, yung motor. Dito ko lang kasi sa harap nilalagay eh. Madami-dami ito mga buddy. Nasa 20, 27. 27 packs to mga buddy. Kaya sabi ko nga ilan lang yung nabibideo ko. Kasi katulad kanina dinumog ako mga buddy. Eh ang problema, akala ko naka-video, hindi pala naka-record. So ang dami kong nabigyan kanina. Nasa 11 ata sila mga buddy kasi hindi naman pwedeng hindi natin bigyan mga buddy kung ilan. May tubig kayo, bottled water po. Bottled water.